Morning, guys. Ito, ginagawa yung swimming pool ni ate. Getting ready for the summer. Buti pa si ate may swimming pool. Ako rin meron. Pero ito, nag-leak kasi yung pool niya kaya under renovation siya. Ito, yard ni ate. Ayan. Ito yung aming little tiki hut. Kubo-kubo. Si 13 na katao kakasya. Ito naman tabi niya, oranges. Ayan, may bunga pa. Oranges ni ate. Ito naman, lime. May bulaklak, may bunga. Ayan. Tapos ito, grapefruit. Ayan, grapefruit siya. Kaya napapaligiran ng citrus itong kubo-kubo ni ate. Ayan. Ayan. Grapefruit siya. May mga bunga rin. Ito, meron din siyang <laughs> kunyari sampagita. Dalawang ano, tanim. Ang bango niya pag namulaklak din. Ito, ang daming bunga. Oh. Hindi namin kinakain ito kasi nga grapefruit maasim. Yan, kubo-kubo. Ayan, kabuuan ng backyard ni ate, yung likod bahay. Likod bahay niya. May maliit na storage. Ito ang nililinis ko pag natapos ako sa akin. Oh my God. Dito ako dito, maghapon ako nagkukutkot. Dito lang. Oh, dalawang ano to, dalawang yard na malalaki. Ito maliit na bahay, binili niya nung katabi. Ayan, punong malunggay. Dapat pinuputol ko yan eh, para hindi tumaas. Puputulin ko pa yan. Itong kanyang aming mga service. May service pang basura. Ito, aking trailer ito. Pinupuno ko ng basura yan. Ah, pag napuno na, pag napuno yan, dito, kabit ko rito sa truck kong luma. Yan, lumang truck ko yan. Ford F-150. Roush Edition yata. So, yan. Roush Edition. Kaya medyo mababa siya. Kumpleto na siya ng mga skirt.
Ito naman, trailer namin pag may gusto kami ikargang sasakyan, dito hinihila namin. Yan. Gandun, ang yard ni ate, gandun. Dalawang gate yan bago ka makapasok dito. Ito wala lang, laruan lang. Ito, yung motorhome ni ate, ako lang pwedeng mag-drive. Dalawa lang kami pwedeng mag-drive. Yung panganay ko at saka ako. Kasi ayaw nilang i-drive, masyado daw malaki. Malaki nga naman talaga, parang bus kalaki. Pero pag ito ang ginamit namin pang pamilya, kunyari, kunti lang kaming pupunta. Isang biyahe, yung minivan na yan. Ito naman, laruan ng anak ko. Dumi-dumi. Dami niyang sasakyan. Yan, yung kalamansi. Oh, may kalamansi rin dito. Yeah, punong-puno ah. Ito, bahay manukan namin. Oh. <laughs> May kunting manukan si ate rito eh. Uy, nangingitlog. Ako, nabulawan siya. <laughs> Sorry. Meron kaming konting manukan. Ayan. Kukrukukuk. Mga, ano yan, mga mahigit 20 yata ito. 20 manok, tsaka dalawang pato. Ayun, pato doon sa likod. Yan, pag nangitlog tong mga to, 10, ano, isang dosina isang araw. But most of the time, hindi naman sabay-sabay nangingitlog. Pag gusto namin mangitlog, pinapakain namin ng pampaitlog. Kaya di na kami bumibili ng itlog. Yan, sila na lang. Sila ang aming supplier ng itlog. Dito sa backyard ni ate. Yan. Mantakin niyo pag nililinis ko to. Kasi maghapon ako nagkukutkot. Wala. Kaya ayaw kong ipamuni yung channel ko sa YT kasi wala akong oras. Dito lang paglilinis ng mga sasakyan lang. Dito, nakabukas ba? Papakita ko sa inyo loob kung nakabukas siya. Ito ang bahay namin pag nagbibiyahe kami. Ayan, bukas. Naku po, ang dumi. Ito, ang loob. Ito, ang dinadrive ko pag Natutulog kami, may pupuntahan kaming mga sa dagat, spend the night, dalawang gabi, ganun. Ayan, ito ang kalooban ng motorhome niya, eh, ate. Ayan. Itong parting ito, nag-slide out yan, lumalaki. Lumalabas siya hanggang ito. Tingnan niyo yan. Yung parting yan, ito, pupunta rito, lalapat doon, lalapat dito. Kaya pag nagbukas yan, ang luwag. Ang luwag dito sa loob. Ito, may sink. Ayan, may sink siya. Ito, may microwave. Ayan, ano to? Ayan o. Lutuan. Yeah, full size refrigerator. You know. Naku po, ang dumi. Alam nyo ba, pag ginamit namin to, <laughs> ako napapasubong maglinis eh. Kasi ayaw kong itakbo na madumi. Yan, may ang laman nito, washer and dryer. Ito naman ang kanyang shower. Yan, may shower siya dyan eh. Tapos dito, ito ang bathroom. Ayan. May CR siya rito. Meron din siyang bintana. Tapos punta sa likod na likod, may kama. May queen size bed. Naku po, pag ginamit to, mga 2 araw kong lilinisin to sa dumi. Kasi matagal na namin hindi tinakbo to eh. Ngayon, ito ang ano, may TV rin naman ulit dito sa bedroom niya. Ayan. Pag may nakahiga, pag tumatakbo, tatalbo-talbog lang. <laughs> Yeah, masarap i-drive. I mean, parang kotse rin, magaan. Kanya lang malaki. Mahawa siya. Kaya lang, pag nagpreno ka, malayo pa lang. <laughs> Nagpreno ka na kasi pag hindi, kukulangin ka ng space, baka mabangga mo na sa harapan. Ah, ito, ginagamit lang namin pag pangpamilya.
Yan, dyan ako nakaupo. May TV rin sa harapan. Yeah. Wala lang. Binili namin to nung nagkasakit ang nanay ko kasi hindi na namin siya maisama pag walang sasakyan na malaki. Kaya binili. Ayan. Ito. Pag pinalinis ko yan, sinisingil ako $180. <laughs> Eh, kaysa naman ako lilinisin ko, 2 araw kong hugasan. Itong apartment na to, luma, 3 unit, binili rin dati para sa kanyang parkingan ng mga bus. Ganyan, kanyang mga bus. Lima yata yung nagpaparking dito kasi marami siyang ganyan eh. Ayan. Walang nyug na walang bunga. <laughs> Oh my gosh. Ah, ito pala pag kailangan namin ng hilahin kotse na sira, yan, dito sinasakay. Trailer din. Kailangan ng pintura talaga itong truck ko. Ito, laruan lang. Wala. Ito kasi nung pinagbili ito, binili ni ate. May bakod dyan sa may oranges, may bakod, tinanggal namin. Kaya nag-isang yard na lang siya hanggang dito. Yun yung kalaki. Yan. Hanggang doon. Pero itong kalamansi ko talaga ang sipag. Puntahan natin yung isang bahay ko kasi dito ako nakatira katabi ni ate. Parang ako na lang ang kasama niya rito kasi siya lang mag-isa rito. Kaya pag hindi ko nag-stay rito, tawag ng tawag. Saan ka na? Kaya binili itong kapitbahay niyang bahay. <laughs> Lahat ng kapitbahay niya binili. Dito ako pinatira. Ba't sobrang likod dito. Ayan, swimming pool ko. O bakit may naglilik na tubig? Ayan, ito naman ang akin. Matagal nyo, tatlong bahay nililinis ko.
Kaya ayaw kong ipamuni yung YT ko kasi pag namuni yun, wala na, hindi ko na magagawa itong mga to. Stuck na ako dyan. Ito palabas. Oh, yung garahe ko. Garahe kong isa. Ito front yard ni ate. Ito truck ng pamangkin ko. Ito. Laruan niya. Dito nagtatrabaho itong pamangkin kong to. Ito, front yard lahat yan. Ginugupit ko yan. Yung mga bushes na yan, ginugupit ko yan. Para hindi lumaki. Ang kapitbahay ko. Alam nyo, lumang neighborhood ito eh. Ayaw lang talaga umalis ni ate rito kasi bayad na lahat to. Lahat ng lupa niya rito, bayad niya. Bayad na. Kaya sabi niya, bakit pa ako lilipat? Dito na lang ako. Dito na lang siya. Dito na lang kami. Ito, mulberry tree. May bunga na. Kala nyo, alukon eh, oh, di ba? Ito, ganyan lang. Hanggang dun sa kabila. Dito sa harapan, tatlo. Tatlong yard doon. Dito, tingnan natin. Ang kanya, pag naglinis ako rito, maghapon. Pag yung na-update ko na sila na ano na lang, maghapon ako nagkukutkot dito. Naggugupit ng halaman, naglalamower. Kaya kailangan ko talaga yung riding mower eh. Pag hindi, hindi ko matatapos na isang araw. Ayan, dito. Ayan, nakasolar si ate. Ilang panel yung solar niya? 68 panel kasi ilang unit yung kanyang AC sa dalawa. Apat. Apat na AC unit sa bahay niya. Kasi nandito yung office. Ah, ito. Ito, mahal din itong truck na to. Ito rin, kotse pa rin ni ate ito.
Itong truck na to, truck ng panganay ko, bumili siya ng bagong sasakyan. Binili ko to para hindi niya ibalik. Para may gagamitin na lang ako. At least ito medyo bago-bago. Bago siya konti. Kaya ako na lang bumili. Yan. Ito. Sa dami ng sasakyan ni ate, hindi mo alam kung anong gagamitin. Ito, pangpamilya rin namin. Ang laki ng pamilya namin kasi, kaya ang lalaki ang kanyang mga ano, sasakyan. Okay. Dito na lang tayo magtatapos. Kasi sasalok pa ako ng tubig. <laughs> Yung inumin tubig ba? Filtered water. Okay guys. See you next time. Siguro next time na vlog ko to, malinis na to. Yard ni ate. Ito, gugupitin ko yung punong yan. Lahat. Para lang hindi madumi. Okay guys, we'll see you later. Bye-bye.